So, yan guys, dahil Sunday ngayon, may simba dito, no? Siyempre, yan.
Umingay ka, karagatan, at lahat ng lumalangoy. Umawit ang daigdigan at lahat ng naroon.
Kulang yung ating ano, yung sangkap sa ating lulutuin, kaya bibili tayo ng palengke kasi bumili na tayo doon ng hipon at saka baboy, no? Sa unang pwesto. Dahil doon wala masyadong gulay, so dito, palengke na talaga ito. Kaya pupunta natin itong gulay na to. Bibili tayo ng langka, batuan, and then kadyot. Ano ba yun? Yan. So, as of now, Sunday guys, no? 11:13. So, ayan, wala masyadong sasakyan. Oh, meron naman pala marami. So, back to back yan, oh. Oh. Ayan. Of course, kung may mga lakad kayo, gumorabelsa kayo ng mga people. Ayan, patungo na tayo ng palengke. Kasi nga, eh, may bisita tayo, hindi ko alam kung anong oras yung darating. Di ba? Mura bells.
Pili ate, tempered glass po, 50 po, 50 na lang po ate, kuya.
Mura, mura bells. So, dito na nga tayo sa palengke, guys. Labasan pa lang ito. So, marami nagtitinda. Dadalawin sana natin yung aking kasamahan doon. Nagtitinda rin sila ng bag. Gusto niyo ng ginto-gintuan? So, magginto-gintuan na kayo, guys. Ayan, marami din ditong mga prutasan. Sa labasan kasi prutasan yun. May mga, oh, God, di ba? Oh. So much. Oh, 160, di ba? Pumili na kayo ng prutas. Ayan, guys. Doon tayo sa kabila kasi wala ditong langka. Sana meron dito.
Oh, ingat ka sa Mandurugas.
Wala na dito. Ano yan? Mas mura kaya dito yung langka. Kaysa dun sa kabila kasi medyo ano, medyo matanda na yung langka. Sana makakita tayo ng langka.
Doon may mga isdaan. So, ano ba yung langka? Yung langka, guys. Yung batuan, guys. 250, pusit. So, back to back ito. So, ayan. Lalabas na lang tayo. Wala tayong nakita ng langka. So, sana makahanap pa tayo dito. So,
Dalawang toho.
Ba't lumipat ka ng pwesto, Day?
Hi!
Hello!
Vlog ka?
Yes. Oo.
Vlog ko lang
So, wala tayong nakita ng ano. Hindi ko alam kung bibili ako ng paa. Okay, so may binili tayong baboy and then hipon. That's it for now. Thank you for watching. So, ayan na, nahugasan na guys, no? Ito yung 3/4 na hipon. And then ito yung baboy.